Sa panahon ngayon na puro social media, Netflix at walang katapusang notification na bumabaha sa atin, parang ang pagbabasa ng libro ay isang lumang gawain na lang. Pero huwag magkamali, ang pagbabasa ay isang superpower na pwedeng magpatibay ng utak, magpayaman ng isip at magbago ng buhay mo. Kahit fiction, self-help o thriller pa ang trip mo, ang pagbabasa ay higit pa sa simpleng libangan. Kung naghahanap ka ng dahilan para bumalik sa pagbabasa, ito ang 7 solid na benefits ng pagbabasa ng libro na magkukumbinsi sa iyong gawing habit ito.
Hi everyone! Ako si Juan at gumagawa ko ng videos kung paano maging best version of yourself. Kung interested ka kung paano mo ito magagawa, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like ang video na to.
Number 1. Pampatalino at pampatalas ng isip. Isipin mo ang utak mo na parang muscle. Kailangan itong i-exercise para lumakas. Ang pagbabasa ay isang ultimate mental workout na nagpapatalas ng memorya, focus at critical thinking. Para kang naggi-gym pero imbes na muscles, utak mo ang pinapalakas. Habang nagbabasa ka, natututo kang magmemorya ng details. Nagiging mas sharp ang concentration mo at lumalakas ang ability mong mag-isip ng mas mabilis at mas malalim. Plus, mas lalawak ang analytical skills mo. Kaya kahit sa daily decision making, mas magiging matalas ka. Imagine, mas mabilis mong mauunawaan ang mga konsepto at mas magiging creative ka sa pagsagot sa mga problema. Parang instant brain upgrade. Kaya kung gusto mong maging walking encyclopedia o master strategist, abay wag mong sayangin ang power ng pagbabasa. Libre na, pampatalino pa. Number 2. Pampaganda ng vocabulary at communication skills. Gusto mong magsalita na parang tunay na expert? Magbasa ka. Habang nagbabasa, nadadagdagan ang word bank mo nang hindi mo namamalayan. Next thing you know, nagagamit mo na yung mga bigatin at tamang words sa daily conversations mo. Parang may auto-upgrade ang communication skills mo. Mas nagiging madali rin sa'yo ang tamang grammar at tono sa iba't ibang sitwasyon, sa trabaho, eskwelahan o kahit sa simpleng kwentuhan. Plus, mas magiging maangas ka sa paggawa ng solid arguments. Kaya kahit sa debates o discussions, panalo ka. Confident ka nang magsalita kasi alam mong may laman na ang sinasabi mo. Kaya kung gusto mong maging smooth talker na may sense at hindi lang puro dada, simulan mo nang gawing habit ang pagbabasa. Hindi mo na kailangang magpanggap na matalino dahil sa dami mong natutunan, magiging natural na lang yan.
Hi guys, Juan here mid-editing. Gusto ko lang sabihin na huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell para sa tuloy-tuloy na magagandang content. Let's go!
Number 3. Stress reliever at pamparelax.
Pagod sa trabaho? Sawa na sa paulit-ulit na drama ng buhay? Huwag mag-alala, may instant escape ka. Hindi, hindi plane ticket, libro. Ayon sa mga pag-aaral, kahit 6 na minuto lang ng pagbabasa, kayang bawasan ang stress levels ng halos 68%. Mas epektibo pa to kaysa sa music o kahit isang tasa ng tsaa. Bakit? Kasi habang binabasa mo ang isang kwento, parang nawawala ka sa realidad. Bigla ka na lang nasa isang enchanted kingdom, nasa outer space, o nasa gitna ng isang mind-blowing mystery. Kapag lumulubog ka sa mundo ng isang libro, nakakalimutan mo saglit ang sarili mong problema at mas nagiging chill ka. Para kang may teleportation device na libre at walang limitasyon. Kaya kung gusto mong magpahinga mula sa digital overload at stress ng tunay na mundo, kunin mo na yung libro at magpakalunod sa ibang dimensyon. Number 4. Dagdag kaalaman at lifelong learning. Gusto mong yumaman, maging expert o simpleng magmukhang matalino sa usapan? Magbasa ka. Ang libro ay parang cheat code sa buhay. Lahat ng kaalaman ng mga eksperto nandyan na, ready to download sa utak mo. Business, science, history, relationships, kahit anong gusto mong matutunan, may libro para dyan. At alam mo ba, ang mga pinakamayayaman at pinaka-successful na tao sa mundo tulad nina Elon Musk, Bill Gates at Warren Buffett, lahat sila ay certified bookworms. Sabi nga ni Buffett, "The more you learn, the more you earn." Hindi mo kailangan bumiyahe sa Harvard para matuto ng business o umattend ng seminar para gumaling sa communication skills. Isang libro lang, solve na. Mas marami kang alam, mas nagiging malakas ka sa buhay. Ang kaalaman ay isang yaman na hindi nananakaw. Kaya gawing habit ang pagbabasa at patuloy na pag-aaral. Malay mo, ikaw na ang next billionaire. Number 5. Pampalakas ng empathy at emotional intelligence. Akala mo ba ang pagbabasa ay pampatalino lang? Nope, pampabait din ito. Imagine mo to, habang nagbabasa ka ng kwento, para kang naglalakad sa sapatos ng ibang tao. Nararamdaman mo ang saya, lungkot, takot at tagumpay nila. Parang instant empathy training. Dahil dito, mas nagiging considerate ka sa ibang tao. Mas madali kang makaintindi ng iba't ibang perspective at mas gumaganda ang relationships mo. Sa madaling salita, ang pagbabasa ay parang cheat code para maging mas mabuting tao. Wala kang kailangan gawin kundi buksan ang isang libro at hayaan itong baguhin ang pananaw mo sa mundo. Number 6. Creativity Booster at Imagination Enhancer. Gusto mong maging malikhain at mapanlikha? Magbasa ka. Ang pagbabasa ay parang magic portal na nagdadala sa'yo sa ibang mundo. Walang limitasyon, walang imposible. Habang binabasa mo ang bawat linya, gumagana ang utak mo para buuin ang mga eksena, karakter at mundo sa iyong imahinasyon. At alam mo ba, ang mga pinaka-successful na innovators, artists at entrepreneurs sa mundo ay certified book lovers. Bakit?
Dahil ang malakas na imagination ay susi sa pag-iisip ng fresh ideas, creative solutions, at groundbreaking innovations. Kaya kung gusto mong maging visionary sa larangan mo, simulan mo nang gawing habit ang pagbabasa. Number 7. Pampaganda ng tulog at mental well-being. Hirap ka bang matulog? Palitan mo ang cellphone mo ng libro bago matulog. Ang pagbabasa ng physical book ay isang natural sleep aid. Pinapakalma nito ang isip mo at tinutulungan kang makatulog ng mas mahimbing. Hindi tulad ng cellphone na may blue light na sumisira sa melatonin, yung hormone na nagpapadali ng antok. Ang libro ay tumutulong para mas maging relax ang utak mo. So kung gusto mong gumising ng fresh at energized, gawing bedtime habit ang pagbabasa. O, kita mo na, ang pagbabasa ay hindi lang pampatalino, pamparelax, pampasaya at pampayaman pa. Kung gusto mong lumakas ang utak mo, maging madaldal na parang expert at matulog ng mahimbing habang pinapangarap mong yumaman, simulan mo nang gawing habit ang pagbabasa. Hindi mo kailangang ubusin ang isang libro sa isang araw. Kahit 10 to 15 minutes lang, siguradong sulit na. Ngayon, curious ako. Ano ang huling librong binasa mo? O kung hindi ka mahilig magbasa, anong dahilan? Comment mo sa baba, baka mabasa ng future self mo at mapilitang magsimula.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-comment mo na rin ang topic na gusto mong pag-usapan natin next time. Bye!